Noong magsimula ako ng trabaho sa isang junk shop bilang katiwala kapag may magbebenta, na pagmamay kanya ng isang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Manong Boy, ay masasabi kong malaki ang naging pagbabago ng buhay ko. Simula sa isang batang gusgusin, pagala-gala at may dalang sako. Bukod sa trabaho at matitirahan ay tinuruan din ako ni Manong Boy sumulat, bumasa at magkwenta. Nang dahil sa kabaitan niyang ipinakita sa akin, ay hindi ko nagawa ang siya ay pigilan ng kanyang kainin. Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan! Itago mo na lang ako sa pangalang Joy. Yan na lang para masaya. <laughs> Dahil kahit ako ay hindi ko alam kung ano ang tunay na ipinangalan sa akin ng aking tunay na mga magulang o kung may pangalan ba ako. Batang hamog. Iyan ang madalas ay itawag sa mga kagaya kong walang matinong tirahan. Nanghihingi kapag nagugutom, patakbo-takbo sa lansangan at sanay makipagpatintero sa mga sasakyan para makahingi lang ng pagbili ng pagkain. O di kaya naman ay literal na pagkain. Naranasan ko rin na magkalkal ng basurahan para magtingin ng pagkain na pwede pang mapakinabangan. Hindi ko alam kung paano ako napapasok sa ganoong klase ng buhay. Basta namulatan ko na lang na nag-aabot ako ng kamay sa mga sasakyan, dumaraan na tao at mga nasasalubong sa daan. At dahil ako ay isang babae, habang lumalaki ay mas nagiging lapitin ako ng disgrasya. Naranasan ko na rin ang habulin ng lasing at halos malagay sa alanganin. Hindi naman sa pagyayabang dahil wala naman akong maipagyayabang, kahit halatang walang ligo at tila basahan ang suot na damit at kung minsan ay pinangingilagan ng iba, ay may itsura din naman akong babae. Bukod doon, kahit na anong maging sitwasyon ko, babae pa rin ako. Pagdating sa mga taong halang ang kaluluwa, lamantian pa din, kumbaga. Sa pagiging batang hamog, ako nagsimulang lumaban sa hamon ng buhay. Pero syempre, habang ako ay lumalaki, naiisip at nakikita ko rin naman na mas may mapapala ako kung kahit papaano ay gagamit ako ng ibang diskarte para makasurvive sa araw-araw. At huwag iasa ang lahat sa panghihingi. At iyon ay noong makakita ako na nagbebenta ng basura. Meron akong nasubaybayan na manong. Meron siyang dalang sako at lahat ng makita niyang plastic bote na kanyang madaanan tingin ko ay kinukuha niya at iniipon.
Noong una akala ko wala siya sa sarili at trip lang niya ang ginagawa niya. Pero may pagkakataong dumaan siya na sako lang ang dala at walang laman. Naisip kong mag-usisa kung ano ang ginagawa niya. Hindi na ako nahiya dahil magkabaro naman kami. Nakapaa siya at tulad ko mukhang once in a blue moon lang kung tamaan ng tubig. Maliban na lang kung maulan at inaabot ang gilid ng aming tinutulugan at wala kaming masilungan. Kinausap naman niya ako at sinabing ipinapalit niya ng pera ang kanyang mga napupulot at ipinakita pa nga niya sa akin yung pera na nakuha niya galing sa basurang inipon niya. Noong una ay nawerduhan, yung madalas ay aking kasakasama kapag namamalimos. At kung may ilang ulit niyang sinabi sa akin na pinahihirapan ko lang raw ang aking sarili. Bakit ako magtsatsaga na mamulot ng basura kung pwede ko namang iabot ang aking kamay, eh meron nang magbibigay. Naisip ko rin ang bagay na iyon pero tiningnan ko yung ilan sa aking mga kasamahan na di hamak na mas matagal nang nasa ganoong kalakaran ng pamumuhay pero wala namang nangyayaring mabuti. Ilan na rin ang aking nasaksihan na deads na lang ng dahil sa gutom at pagkakasakit at pakiramdam ko. Ganoon mismo ang mangyayari sa akin kapag wala akong binago habang ako ay bata at kaya pang kumilos. Hanggang sa magawa ko ang aking unang pagbibenta. Inabangan ko talaga si Manong. Hindi ko siya kilala pero gaya nga ng sabi ko, magkabaro kami. Wala akong tiwala sa kanya pero kumpara sa aking mga kasama mukhang mas may mapapala ako kung kay Manong ako makikisama. Yun naman kasi ay araw. Pero kapag gabi, ay nasa tabing kalsada or ilalim ako ng tulay, kasama ang tropa. Nakaipon ako ng nasa kalahating sako ng lata, plastic bote at ilan ding karton. At doon ko unang nakita si Manong Boy na hindi pa naman katandaan. Kung hindi ako nagkakamali, 50 plus na raw siya nung kami ay magkakilala, na may-ari ng junk shop kung saan kami nagbenta ni Manong na aking kabaro. Nagtanong si Manong Boy sa aking Manong na kabaro kung anak ba niya ako. Umiling ako at sumagot si Manong kabaro na batang hamog yan. <laughs> Gusto yatang magbago ng landas. Napangiti si Manong Boy at sinabing, may mga magulang ka pa ba o kapatid? Umiling ako at sabay abot ni Manong Boy ng pera na kapalit ng aking basura. At tinanong ulit ako ni Manong Boy noon na hanggang sa ngayon ay hindi ko malilimutan. Tanong niya sa akin, gusto mo magbago? Saan ka ba nakatira? At si Manong Kabaro ulit ang sumagot, maraming tirahan yan sa gilid ng daan, ilalim ng tulay at mga bangketa, habang tumatawa na parang nakakaloko.
Gusto mo bigyan kita ng trabaho dito sa junk shop? Pang-aalok ni Manong Boy sa akin. Sagot ko naman, anong trabaho? Sumabat na naman si Manong Kabaro at sinabing, nako, wala namang alam yan. Baka mawalan ka pa ng gamit o kaya pera. Hindi siya pinansin ni Manong Boy at sinabi sa akin na, ako ang bahala sa'yo, Neng, tuturuan kita. At dahil hindi pinansin ni Manong Boy si Kabaro, umalis siya. At naiwan ako sa junk shop. Doon na rin personal na nagpakilala sa akin si Manong Boy. Nagtanong siya sa akin kung kumain na raw ba ako. At doon ako nakaramdam na nagugutom talaga ako. Sinabi kong hindi, sa totoo lang, tango at iling lang ang aking isinasagot. Niyaya niya ako sa loob ng bakuran ng kanyang bahay at pinaupo niya ako sa isang lumang round table na mayroong malaking payong. Pinaghintay niya ako doon at maya-maya pa ay lumabas si Manong Boy na may dalang pagkain. Hindi na ako nahiya dahil wala naman ako noon. Kumain ako ng walang pag-aalinlangan at iyon din ang unang beses na nakatikim ako ng kape sa tasa at bagong timpla. Nakangiti si Manong Boy habang ako ay pinagmamasdan na kumakain at sinasabing, pag nandito ka, 3 beses ka nang kakain sa isang araw, magkakapera ka at hindi ka na magugutom. Sa iba pang sinabi sa akin ni Manong Boy noong araw na iyon habang ako ay kumakain, ay halos wala akong gaanong naintindihan dahil limitado lang naman ang salita na alam ko. Ang madalas ko lang kasing sinasabi na naririnig ko lang din sa aking mga kasama eh, hingi, palimos po, pangkain lang po, ano yan, parang awa, gutom, at iba pa. Noon ding araw na iyon ay nakaramdam ako ng pagbabago sa aking buhay. Pinaligo niya ako at binigyan ng damit na sobrang laki pa sa akin. Iyon ang unang beses na nakagamit ako ng shower at mainit na tubig. Naliligo rin naman ako pero iyon ay hindi yung ganoong klase ng paliligo. Tinuruan pa nga ako ni Manong Boy at iniwan niya ako bago ako magsimula. Doon ko napansin na merong nagbabago sa akin. Napansin ko kasi na lumalaki ang aking hinaharap. Ang tagal kong naligo. At yun lang din ang unang pagkakataon sa buhay ko na na-enjoy ko ang paliligo. Sa totoo lang, iyon din ang unang pagkakataon na makita ko ang aking buong sarili sa salamin. Mapula na nga ang aking mata noong lumabas ako. At dahil ignorante, nabasa lang din ang ibinigay na damit sa akin ni Manong Boy dahil hindi ako gumamit ng tuwalya. Natatawa pa nga si Manong Boy at sinabing matututo at masasanay ka rin. At dahil sa biglaan na pagbabago sa akin ay nawala sa aking isip ang aking mga kasama.
Yun din ang unang gabi na maganda ang aking naging tulugan. Ang unang beses na nakagamit ako ng toothbrush at na-enjoy ko iyon. Halos isang linggo yata kaming paalis-alis ni Manong Boy, kung saan-saan niya ako dinadala para paayusan. Pakiramdam ko nga naging tao ako ng dahil kay Manong Boy. Meron tatlong anak si Manong Boy at kung minsan kasama namin ang anak niyang babae. Isang babae at dalawang lalaki ang anak ni Manong Boy na parehong may pamilya. Kaya minsan ang daming tao sa bahay nila. Noong muling magbenta si Manong na aking kabaro ay halos hindi niya ako makilala. At sa ginawang iyon sa akin ni Manong Boy, parang itinuring niya akong tunay na anak. Ipinakiusap ko kay Manong Boy na isang beses ay daanan naman namin yung aking mga dating kasama. At maging sila ay halos hindi ako makilala. Kahit nga ako pag natingin sa salamin, napapatanong na lang ako na, ako ba ito? At kung bakit ginusto kong balikan ang aking mga dating kasama, yun ay para abutan sila ng pagkain. Bukod sa ibinigay sa akin ni Manong Boy, pinaturuan din niya ako sa anak niyang babae na sumulat, bumasa at magkwenta dahil gagawin raw niya akong katiwala sa isa nilang junk shop. Isang junk shop sa Cavite na nagsara noong magkaproblema di umano ang kanilang pamilya. At para mas mapabilis ang aking pagkasanay, ako ang nagiging assistant ni Manong Boy. Natuto rin ako pagdating sa gawaing bahay dahil habang natututo akong sumulat, bumasa at magkwenta, pakiramdam ko ay nagkakaroon ako ng pagkahiya dahil kina Manong Boy ako naninirahan. Kaya naman nagsumikap akong matutunan pa ang ilang gawain sa bahay. At ang aking pagkatuto sa kanilang junk shop ay hindi madali dahil hindi ako marunong magkwenta. Mas madali pa nga akong natuto sa actual na karanasan dahil ginagid ako ni Manong. At kung hindi ako nagkakamali, ay umabot ng ilang buwan o baka nga isang taon pa bago ako nasanay. Parang doon na nga ako tinubuan ng talahib at dinatnan ng aking pagiging tunay na babae. At si Ate Chris na anak ni Manong Boy ang nagturo sa akin tungkol sa bagay na iyon. At noong dumating ang takdang panahon upang muli nilang buksan ang kanilang junk shop sa Cavite, napag-alaman kong wala palang tao doon. Isa yung tila ba public subdivision dahil maraming tindahan at malawak ang lugar na saklaw ng palengke. Maayos naman yung bahay dahil ang alam ko ay inuuwian iyon ni Manong Boy kapag umaalis siya ng Parañaque at sa unang araw namin doon ay kaming dalawa lang ni Manong Boy ang magkasama.
Sa bawat desisyon kasi ni Manong Boy ay wala namang nagagawa ang kanyang mga anak. Sa pagtagal ng aking pananatili na laging ang aking nakakausap at nakakasama sa bahay ay si Manong Boy, sa aking pagdadalaga, ay nalaman kong nahulog na pala ang aking loob sa kanya, dahilan upang wala akong naging pagtutol. Noong gabing itanong niya sa akin kung pwede ba niyang anihin ang matagal na niyang itinanim. Ngumiti na lang ako at nagets ko naman kung anong ibig niyang sabihin. Hinayaan ko lang siya sa kung ano ang kanyang gustong gawin. Matanda na si Manong Boy at halos ang agwat namin sa tingin ko ay maglolo na. Pero sa laki ng ambag niya sa buhay ko, para magkaroon ako ng ganoong buhay, ay ipinagpapasalamat ko kay Manong. Mula noon ay tila naging mag-live-in ang kinalabasan namin ni Manong Boy, na parang magkasama naming itinataguyod ang aming negosyong junk shop. At sa bagay naman na iyon ay wala namang naging tutol ang kanyang mga anak. Sinabi pa nga nila sa akin na ako na ang bahala sa kanilang papa. Matanda na raw si Manong Boy at ako na ang bahalang umintindi, total naman na raw ay nagkakasundo kami. Sa bawat gabing kumakalabit si Manong ay ipinagkakaloob ko ang kung ano ang kanyang gusto. Alam ko kasi na tulad ng kanyang buhok, niyang dahan-dahan ang nauubos. Darating ang araw ay para na lang siyang isang architect <laughs> hanggang plano na lang. Kaya sa mga panahong kaya pa ni Manong, hala, sige lang na sige. Nagkaroon kami ng isang anak ni Manong. Dahilan upang magkasundo si Manong Boy at ang kanyang mga anak na sa aming mag-ina iiwan ang bahay sa subdivision. Total naman raw ay may sarili-sarili na silang pamilya at bahay. At dahil wala naman akong pinag-aralan, kailangan kong pagyamanin ang kung ano ang aming nasimulan. Okay pa naman si Manong Boy, yun nga lang ay talagang matanda na siya at asikasuhin na. At ngayon, ay ako naman ang nagbabalik ng pag-aalaga at respetong dati ay siya ang nagbigay sa akin.